Ang kwentong ating ikukwento ngayon ay isa sa mga natipon na mga makasaysayang buhay na alay na pamana ng buhay. Ito ay tungkol kay Sergeant First Class Alwyn Cashe. Ika-16 ng Disyembre, 2021, sa White House ng Washington, D.C., sa Estados Unidos, naigawad ngayong araw na ito ang Medalya ng Karangalan o Medal of Honor kay Sergeant First Class Alwyn C. Cashe. Ang parangal na ito ay siyang pinakamataas na dekorasyong militar na iginagawad sa isang nanilbihan sa puwersa militar at depensa ng Estados Unidos. Iniabot ang karangalang ito ni Presidente Biden na nagwikang: “Si Alwyn Cashe ang idolong sundalo, isang mandirigmang talagang sumuot sa apoy para sa kanyang mga kasama.” Alwyn Cashe was a soldier's soldier, a warrior who literally walked through fire for his troops. Si Alwyn Cashe ang kauna-unahang Aprikano-Amerikano na kasapi sa hukbong militar na nabigyan nitong pinakamataas na parangal sa digmaan mula sa mga pangyayaring kaugnay ng 9/11 o Setyembre 2001. Ang kilalang taguri na 9/11 ay petsa na ika-11 ng Setyembre, 20 siglo at isa, kung kailan isinaganap ng mga terorista ang kahindik-hindik na pagwasak na terorismo sa New York. Pinaguho nila ang dating New York Tower sa pamamagitan ng pang-hijack nila sa himpapawid ng eroplanong pampasaherong naglalakbay at ibinangga nila ito sa gusali. Ang digmaang terorismo ay kakaiba sa mga marami ng mga digmaang naganap sa mundo. Sa araw ng tinawag na 9/11 ay naglalarawan lamang kung gaano kapanganib ang digmaang ito na sa panahong nangyari ito ay matagal nang nagaganap sa mga bansang Muslim sa pagitan ng mga bansa sa kanluran at mga bansa sa gitnang Asya. Narito ang buod na gunita kaugnay ni Sarhento Cashe. Hilong-hilo na nagulat si Sarhento Staff Sergeant Douglas Dodge at bumaliktad ang pakiramdam niya sa kanyang dibdib at tiyan. Isang hindi napaghandaan na dinamita sa gilid ng daan ang siyang pumutok na nagtaas at nagtilapon sa kanya at ang kanyang mga kasamang sundalo. Naipit sila sa bubong ng kanilang armadong behikulo. Kababalik lamang ang kanyang malay sa mga segundong iyon. Sinikap niyang lumayo sa behikulong subalit ang kanyang mga kasama ay naipit pa rin sa loob ng kanilang sasakyan na noon ay lumiliyab na sa apoy. Daliring iyon, biglang dumating si Sergeant Cash, ang platoon sergeant ng Company A na nakasakay noon sa harap ng Bradley Fighting Vehicle.
Mayroon siyang helmet, body armor at nakabota. Ang kanyang unipormeng camouflage ay basa na sa petrolyo at lumiliyab na rin. "Dodge!" sumigaw si Cashe. "Nasaan ang mga kasama?" 6 na beses na pumabalik-balik si Cashe sa behikulong nasusunog na noon ay sunog na sunog na upang sakluluhan niya ang kanyang mga kasama. Ano ang apoy na yon at ano nga ba ang pinag-umpisahan nun? Ating tuntunin ang pinag-umpisahan ng pangyayari. Ika-17 ng Oktubre, 2005 noon, ang mga sundalong Amerikano na nakasama sa kampo na Forward Operating Base McKenzie ay naatasang magsagawa ng pagmamatyag o mission na reconnaissance. Kinailangan nilang magpatrolya at mag-obserba sa paligid. Kasapi sila sa unang batalyon na panlabing limang rehimenteng impanterya sa ilalim ng pangatlong dibisyon ng impanterya, 1st Battalion, 15th Infantry Regiment, 3rd Infantry Division. Nautusan silang naipadala sa kampong iyon noong Enero ng 20 siglo at lima. Dati nang kilala sa pangalang FOB Pacesetter sa bahaging norte ng ilog na Tigris ang Forward Operating Base McKenzie. Ang kampong ito ay nasa siyudad na Samarra ng Iran at humigit kumulang ito sa 125 kilometro sa norte ng Baghdad. Ang bagong pangalan noon ng kampo ay nahango sa pangalan ni Ronald S. McKenzie, isang cavalry colonel sa kasaysayan na naugnay sa mga nakaraang pangangampanya sa mga bago at mga ligaw na lugar. Nagkaedad noon si McKenzie ng 29 noong siya'y naging commander ng pang-apat na rehimenteng Kabalyerya o 4th Cavalry Regiment. Naatasan siyang maglikha ng kapayapaan sa pronta ng mga bagong lugar at mga ligaw at wala pang nakatayong gobyerno. Pangunahing tungkulin ni McKenzie noon ang mangharang at magpahinto sa mga pagsalakay at paggulo ng mga rebelde at maton na Indiano. Naisagawa niya ito batay sa maayos at magaling na pagkakaplano ng mga patrolya at pagmamasid, kaalinsabay ng pagsasagawa ng matapang at matinik na pagsalakay. Pinalitan nila ang pangalan ng kampo at isinunod kay McKenzie ang mga misyon na isinagawa ni McKenzie noon ay kahalintulad ng pakay ng Operation Iraqi Freedom na programa ng puwersa militar ng Estados Unidos. At ito ang magkamit ng kapayapaan at hustisya sa bagong nasyon sa pamamagitan ng pagpapahinto sa mga bayolenteng rebelde at mga terorista.
Ngayon, mabalik tayo sa panahong 2005. Sa araw na iyon ng Oktubre ika-17 sa kampong Forward Operating Base Mackenzie. Kinailangan ng batalyon ang magmasid at mag-obserba sa mga kaaway. Gayon din na kailangan nilang tiktikan kung mayroong mga lugar na maaring pagtaguan ng mga kalaban. Karaniwang kaalaman na ang mga nagpapatrolya sa mga malapit na bayan doon sa kampong iyon ay malimit na nakakasalubong at nakakaenkwentro ng mga mandirigma na mga kasapi sa Al-Qaeda, organisasyon ng mga militanteng Muslim na namumuhi sa Estados Unidos at sa mga taong hindi Muslim. Ilang beses na na ang nagsamang pwersa ng hukbong militar ng Estados Unidos at ang kanilang kaalyansa sa tropang militar ng mga Iraki ay hindi lamang napapatamaan ng bomba dahil tinaniman ng mga kalaban ng dinamita ang mga daan, kundi malimit pa silang napapaulan na ng barilan at kaguluhang gamit ay mga amunisyon ng Al-Qaeda. Sa katunayan niyan, wala pa noong isang buwan mula noong tinambang ng tatlong lalaking mga Iraki ang mga sundalong Amerikano ng misyong Task Force Liberty noong nagtungo ang mga ito sa bahay ng isang lalaking Iraki na naiparating sa kaalaman nila na sumama noong nanlusob sa isang konboy ng mga Amerikano. Doon sa nangyaring labanan noong nangtambang ang mga miyembro ng Al-Qaeda, tatlong rebelde ang nahuli ng hukbong Amerikano. Uminit din ang sitwasyon sa Ad-Duliya at mayroong pang-apat na pribadong kontratista na natambang na naman mula noon. Dalawa sa mga nahuli ang nasugatan at dalawa rin ang patay. Dahil sa nangyari, napagkasunduan ng mga pamunuan ng bayan ng mga puwersang Amerikano at Iraki na maipalakad ang curfew. Sa kabilang dako sa Baghdad, tatlong sundalong Iraki at dalawang sibilyan ang namatay at 7 ang nasugatan noong pinaputok ng isang suicide bomber ang kanyang sasakyan sa malapit sa isang tanyag na lugar ng kalakal sa Wathig Square sa gitna ng siyudad. Bandang timog ng siyudad ng Karbala, binaril ng mga sundalong Amerikano ang isang pamilya ng apat na katao dahil sa pagtangka nilang sumabit sa konboy ng mga Amerikano. Sa bandang timog silangan ng Baghdad, isang sundalong Amerikano ang natamaan ng pumutok na bomba na naitanim sa kalye.
Ang katotohanan niya, sa mga panahon na iyon, bumibilang na ng 1,902 ang mga miyembro ng serbisyo ng Estados Unidos ang namatay mula sa simula ng operasyong militar sa bansang iyon noong Marso ng 20 siglo at 3 o 2003. Masinsinan ang misyon ni Cashe sa araw na iyon dahil kinailangan nilang siguruhin at panatiliin ang seguridad ng kanilang pagdadaanan ng kanilang supply mula sa mga terorista. Hindi noon nakapagpatuloy ang eroplano na makisabay sa pag-obserba at pagmasid sa himpapawid para mamanmanan kung may mga panganib doon sa mahabang daan. Ito ay dahil dumating ang bagyo sa disyerto at alanganin ang seguridad ng eroplano kung magpatuloy ito. Subalit nagpasya ang pamunuan ng unit na ipagpatuloy nila ang patrolya. Kinakailangan na hindi nahihinto ang pag-alerto at pagmasid nila kung pananggol at proteksyon sa pwesto nila na malapit sa Ad-Duliya ang kanilang pakay. Alam nilang lahat na tirahan ito ng mga Muslim na kasapi sa sektang tinatawag na Sunni. Ang lugar na ito ay nasa pagitan ng bayan ng Baguba at Samara sa probinsya ng Salahuddin. Ang kanilang operasyon ay nangangailangan ng hindi kukulang sa 3 behikulo na pandirigmang Bradley. Ang mga sasakyang itong panlakbay ng impanterya ay armado ng mga mabibigat na sandata. Isa sa mga behikulong ito ang naiwan dahil ito'y nasiraan. Kaya kinailangan noon na si Cashe bilang sarhento ng platoon ay siyang magpauna sa kanyang sasakyang behikulo para magpatrolya. 17 sundalo at isang sibilyan na tagasalin ng lengguwahe ang kabuuan ng lupon. Hindi pa sila nakakalayo sa pinagsimulan nila noong biglang may malakas na pagsabog. Naramdaman ni Sargento Mills na siya noon ang nakasunod sa sasakyan ni Cashe ang pagkiling ng kanyang sasakyan bago ang pagsabog. Bigla niyang nakita na lamang si Baka, ang kanilang sibilyan na kasama, ang tagasalin ng salita na nilalapunos na ng apoy sa tabi niya. Inabot ni Dodge na nakaupo rin sa iyon ding kompartamento na kinaroroonan nila ang hawakan ng pintuan ng sasakyan. Subalit nasunog ang kanyang kamay. Kaagad siyang nanghila ng kung anong mahila niya sa paligid at ginamit niyang pinangpwersang pambukas sa bubong ng kompartamento na sa siyang butas na linabasan niya at nahulog siya sa lupa.
Pagbagsak niya sa lupa, hindi niya napigilan ang sumuka. Biglang lumabas si Cashe sa lumiliyab na apoy habang nagputukan ang mga baril ng mga kaaway sa paligid at nakatuon ito kay Cashe. Kaagad na pinabalikan ito ni Teniente Leon Mathias na nakasaksi sa mga biglaang pangyayaring hindi naaasahan na dumating. Sunod-sunod siyang namaril ng tuon sa hilera ng mga kakahuyan sa malapit dahil doon nanggaling ang mga paputok ng baril. Samantala, tinutukan ni Cashe ang pagsaklolo sa mga kasama nila at pinagsikapan niyang inilabas ang mga kasama niya na kulong na sa umaapoy na sasakyan. Hindi niya inintindi ang kanyang sariling estado na siya mismo ay nasunugan na ng kasuotan. Sinamantala ni Cashe ang sandaling naipabaling ni Mathias ang atensyon ng mga kalaban sa kanya. Kaagad na pumunta si Cashe para buksan ang pinto ng nasusunog na sasakyan at sinaklolohan niyang inilabas ang apat na mga sundalong nakulong doon. Noong napansin niyang may nawawalang dalawa pa sa kanila, kaagad siyang lumusob sa apoy para ilabas ang mga ito. Nagradyo si Mathias sa kampo at humingi ng saklolo. Nahila naman ni Cashe lahat ng kanilang mga kasama doon sa napaputukan at nasusunog ng sasakyan. Walang tinira ng apoy doon sa kanyang kasuotang uniforme at ang kanyang pantalon ay naging punit-punit na. Dumating ang konboy na nanguha sa mga napinsala. Pinauna ni Cashe ang kanyang mga kasama na maalagaan at mabigyan ng gamot. Hindi siya pumayag na pumunta sa helicopter hanggat hindi na ipaunang naibakwit lahat ang mga kasama niya. Dinala ng hukbo ang mga sundalong nasugatan, kasama si Cashe sa Brooke Army Medical Center sa kanilang kampo sa San Antonio sa Fort Sam Houston, Texas, sa Estados Unidos. Nahati sila sa dalawang grupo. Nadala sina Dodge, Mills at espesyalistang si Raymond Salermo III sa isang seksyon at nadala ang mga mas grabe ang kanilang pagkasunog sa iba. 17% ang bahagi ng katawan ni Mills na ang nasunog at inilagay ng mga doktor ito sa 4 na araw na induced coma. 72% ang bahagi ng katawan ni Cashe na nasunog, subalit nagpatuloy itong naniwalang siya'y gagaling. Nagplano pa noon itong dalawang sundalong magkasama na pupunta silang mga ngaso pag naggumaling na sila. Hindi kailanman nasiraan ang loob ni Cashe at nagpatuloy ang kanyang pag-asang lalabas siya ng magaling sa ospital. Nga ba si Cashe? Naipanganak si Alwyn Cashe sa isang mababang pamilya sa Oviedo, Florida. Siya ang bunso sa 10 magkakapatid.
Namatay ang kanyang ama dahil sa komplikasyon ng isang operasyon noong si Cashe ay 5 taong gulang lamang. Makulit at hindi mapakaling bata noon si Cashe, subalit kahit sa kanyang pagkabata, nakitaan na siya ng kakaibang katapangan. Bagaman nagulat ang kanyang mga kapatid noong nagdesisyon siyang pumasok sa hukbong militar noong siya'y nagtapos ng sekundarya, napansin din nila na nagugustuhan ng husto ni Cashe ang buhay militar. Siya'y nagpalista na pumasok dito noong ika-18 ng Hulyo, 1989. Nanilbihan siya ng 2 taon sa hukbo na nadestino sa Korea at pagkatapos ay naatasan siyang pumunta sa Fort Lewis sa Washington. Nanilbihan siya sa deployment na hukbo na nang suporta sa himagsikan sa mga lugar sa Gulpo o Gulf States sa gitnang silangang Asya o Middle East noong 1991, 1991. Maaaring matanong ninyo, bakit nga ba nagkaroon ng digmaan sa Gulpo? Itong digmaan sa Gulpo ay idineklara ng koalisyon ng 35 mga nasyon na pinamunuan ng Estados Unidos laban sa bansang Iraq. Ang dahilan nito ay sinalakay at tinangkang sakupin ng Iraq ang bansang Kuwait at para idagdag ito sa kanyang teritoryo. Ang interes ng Iraq noon na mangsugpo sa Kuwait ay upang maangkin nito ang malaking deposito ng langis dito at dahil sa pataas na presyo ng petrolyo. Nakadagdag pa dito ang hindi pagkakasundo ng mga bansa sa Gulpo at Arabia tungkol sa kondisyon ng pagpalabas ng langis at pagsuplay nito sa mga bansa na naniniguro sa mga supply na kanilang ibebenta. Mabalik tayo kay Cashe. Noong 1993, 1993, naging kasapi ng impanterya si Cashe at nagsilbi ito ng isang taon sa Korea. Naging squad leader siya ng 2 taon sa Fort Hood, Texas at 2 taon sa Alemanya. Nagtapos siya sa paaralan na Drill Sergeant School noong 1998, 1998, at nagsilbi siya ng 2 taon bilang Drill Sergeant sa Fort Benning sa Georgia. Bumalik siya sa Europa noong Pebrero ng 20 siglo at isa bilang non-commissioned officer o NCO na nagserbisyo sa operasyon ng 19 na Battlement Coordination Detachment. Naging squad leader siya sa unang batalyon, pang-18 Rehimenteng Impanterya, 1st Battalion 18th Infantry Regiment ng 2 taon sa Alemanya.
Bilang kasapi sa hukbong militar ng Estados Unidos, marami ang naging pagkakataon na ipadala si Cashe sa iba-ibang mga nasyon. Mahigit sa 750 ang mga kampo militar ang Estados Unidos na nakakalat sa 80 bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pinamahalaan at pinapatakbo ng Estados Unidos lahat ang mga ito. Sundalong Amerikano ang mga nakadestino sa mga ito. Noong 20 siglo at apat o 2004, buwan ng Abril, naging platoon sergeant si Cashe sa pangatlong brigada, pangatlong dibisyon ng impanterya sa Fort Benning, Georgia. Ang kanyang pagkakadestino doon sa Iraq noong Enero ng 2005, bahagi ito ng misyon na Operasyon para sa Kalayaan ng Iraq o Operation Iraqi Freedom. Proyekto ito ng Estados Unidos na pangsuporta sa pagkakaroon ng kalayaan ng mga tao sa bayan ng Iraq mula sa kamay ng mga terorista. Ang focus nitong operasyon na inumpisahan noong ika-20 ng Marso 2003 ay ang agarang pagpapabagsak sa rehime ni Saddam Hussein. Ito ay upang hindi maipasaganap ni Hussein ang kanyang paggamit ng sandatang sinususpetsang itinago niya at tinataguri ang mga sandatang pangwasak o weapons of destruction. Armas na nuklear ang mga ito at mga lubhang mapanganib at dahil mapapawala nila ang mga tao sa isang iglap. Isa pang dahilan ay maiwasan ang pagbenta ng mga tao sa mga ito sa mga terorista. Ang mga terorista ay mapanganib sa madla dahil wala silang pakundangan na mangwasak at mangwala sa mga taong nagnanasa ng modernong kabuhayan. Mga taong gusto ang kalayaan, lalo na ang mga taong nanirahan sa Amerika at sa kanlurang bahagi ng daigdig. Ngayon mabalik tayo doon sa aksidente ni Cashe. Naidating sina Cashe sa ospital militar at nabigyan sila ng kaukulan at pinakamahusay na paggamot at pag-alaga. Subalit may hangganan ang kakayahan ng tao. Ang kasama ng tropa noon na tagapagsalin ng lengguwahe si Baca ay namatay sa gabi ring iyon na nangyari ang pagsabog. Si Staff Sergeant George Alexander na nagkaedad noon ng 34 at iniligtas ni Cashe sa apoy ay pumanaw pagkatapos ng 5 araw. Si Sargento Michael Robertson na nagkaedad noon ng 28 ay sumunod na namatay pagkalipas ng 3 araw. Isang linggo pagkaraan ng pagkamatay ni Robertson, sumunod ang espesyalistang operatiba na si Darren Howe na siya rin noon ang driver ng sasakyan. Nagkaedad lamang siya noon ng 21.
Lubos na pinagdalamhati ito ni Cash noong nalaman niya ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang mga kasama. Palagi siya noon na nagpapadala ng mga habilin sa mga nag-aalaga sa mga ito. Sabihin ninyo na lumaban sila. Sabihin ninyo, inilabas ko sila. Subalit namatay din si Cash noong ika-8 ng Nobyembre, 3 linggo pagkaraan ng nangyaring sakuna. 8 buwan pagkaraan ng pagkamatay ni Cash dahil sa impeksyon sa mga nasunog na binti niya, sumunod ding namatay ang isa pang kasama nila na si Salermo. Bawat isa sa mga sundalong nakasaksi sa isinagawa ni Cash na pagsaklolo at pagligtas ng kanyang mga kasama ay pare-parehong nalapuno sa kakaiba at katakatakang kagitingan ng kanyang pagsubo ng kanyang buhay para masaklolohan at mailigtas ang kanyang mga kasama. Ipinasok ang kanyang pangalan sa nominasyon ng parangal ni Lieutenant Colonel Gary Brito na kumander ng batalyon ni Cash upang mabigyan siya ng medalyang pilak na bituin o Silver Star. Ito ang pangatlong pinakamataas na dekorasyon militar sa Estados Unidos. Ibinigay ito na pagpupugay sa kakaibang kagitingan sa digmaan. Naigawad ito kay Cash na kasama ang Lilang Puso o Purple Heart. Ang Lilang Puso ay medalya para sa mga nasugatan ng malubha at mga napinsala sa serbisyo sa digmaan. Naibigay ang mga medalyang ito kay Cash bago ito namatay. Subalit, maging pagkatapos na naiabot sa kanya ang mga parangal na ito, napag-isip ni Brito, Colonel Hathaway, na commander noon ng kumpanya ni Cash at iba pang mga opisyal na nasa itaas ni Cash noon, na nararapat na mas malaki pa ang dapat na ibigay sa kanya. Nagsumite si Brito ng nominasyon na maisulong pa ang parangal na naibigay niya kay Cash at para magawa itong medalya ng karangalan o Medal of Honor. Nakamit nila ang desisyong maigawad ito kay Cash noong taong 2020. Naigawad ang posthumous na medalya sa kanyang pamilya noong Disyembre 2021. Iyan ang kabuuan ng ating kwento ngayon hanggang sa susunod nating pagkukwentuhan.